Okay, so ayan guys, good morning. Kasama natin si Brad Guards. Ayan. Pansin nyo, nandito kami sa tuktok na aming parang ano to eh, no? Parang terrace eh.
Pansyon.
Ayun, no? Nasa taas po kami. Ayan. So, yun po. Ano bang gagawin namin dito?
Papakita po.
Papakita kami sa inyo, no?
Ay, sug.
Ayan. Nakakain na ba kayo ng pipinong ligaw? Ayan. Meron po dito sa amin, no?
Dito ka umakyat, bro.
Ayan. Ito po isang uri lang ng damo. Makikita nyo, no? Yan, ganyan yung dahon niya, parang heart. Pero, ayan. Meron siyang bungang maliliit na pipino.
Pasok ka rito, bro.
Tawag po dyan, pipinong ligaw. Ayan. Pagka nahinog po siya, ganito yung bunga niya. Ayan. Kulay pula. Kaya lang kinakain po ng ibon eh. Yan, sabi ng iba, lason daw to, no? Pero kinakain ng ibon, hindi nalalason yung ibon eh.
Pasok ka rito.
Ito.
Tapos, pakita mo yung mga bunga.
Ayan.
Dami, ano?
Asan? Ayan po.
Kita?
Makikita niyo yung bunga niya, no?
Itutok mo kaya.
Ayan, ang dami po niyang bunga. Ayan, haharvestin po natin yan, no? Tapos, pwede natin siyang gawing pickles. O, pwede ring ano, pwede ring kainin mo ng fresh.
Ayon sa nakadisco.
Depende po sa trip yan, pwede ring ihalo sa salad. Ngayon, ang tawag po nila dyan ay world's smallest cucumber. Ayan. Sana yung ano niya, no, yung nutrients niya kagaya din sa tunay na pipino na may contain na insulin pampababa ng blood sugar. Sige po, ngayon harvest muna tayo.
Yan po, oh, pipitas na tayo. Oh. Isa, dalawa. Lagay po natin sa baso.
Ayan, lagay natin sa baso. No, wala kasi kami nadalang pwede paglagyan kayo pinagkapehan namin.
Hawakan mo.
Ayan, hawakan natin.
Pitas ako sa taas.
Ayan, sana makarami tayo, no? Ayan po mga kaibigan, ano yan eh, biyaya ng Diyos yan eh. Biruin mo walang nagtanim tapos aani ka.
Ayan po.
Ayan, no? Pipinong ligaw. Ayan. Yung mga ganyang naliligaw na pipino, pwede naman nating ano yan eh, tulungan makabalik sa bahay nila. Ano yun, doon sa ating tiyan.
Pwede.
Ayan po.
Ayos oh. Meron ka ng libreng pickles.
Ito, ito.
Pagka bumili ka ng pickles sa mga ano eh, no, supermarket, mahal din eh. Pero ito po, ano lang yan, libre lang yan. Sa damo-damo lang yan sa bakuran, no?
Pwede din.
Kaya kayo po, kung maghahanap kayo ng ganito sa inyong lugar, pag-aralan nyo lang po yung dahon niya, hugis puso. Yan po yun, no? Yan.
Search nyo po sa kwan.
Search nyo po sa YouTube, meron po yan. Di lang po kami gumagawa nito, no? Yan siya, heart shape.
So guys, naka isang baso na tayo.
So malaki-laki rin po siya, no? Halos kasing laki po siya nung ating ano, hinliliit. Yan, ganyan po siya kahaba eh. Pagka talagang ano, tamang sukat na, pwede na i-harvest. Makikita nyo po ganun na yung size niya. Tapos ito po ay gumagapang eh, no?
Ang dami dun bro.
Ayun, may mga iba pa po hindi na namin maabot eh.
Dami dun sa
Ayan. Okay po. So, yan, we're back. Mapapansin nyo, medyo marami rin kami na harvest, no? Dalawang basong punong-puno. Ayan.
Ay.
Anong gagawin natin niya, Brad Guards?
Bubuhos na natin, tapos huhugasan natin, oh. Ayan, ang dami, oh.
Okay.
Tutok mo rin.
Ayan. Oh, ang dami ah.
Dami rin, marami-rami rin pala tayo makuha, ah.
Ayan, hugasan muna namin syempre para malinis. Bago natin gulayin.
Sabihin mo, walang kwanto, walang insecticide, ano?
Ah, oo. Tama. Oh, ano yan? Safe kasi eh, syempre all organic po yan mga kasama. Wala pong pesticide yan.
Oo.
Ayan.
Kaya hindi na natin kailangan lagyan pa ng dishwashing liquid para hugasan.
Ayan. Ano lang natin, kumbaga tatanggalin lang natin yung kanyang mga alikabok. Kasi syempre nasa labasan yan eh.
Oo.
Tapos ready to serve na. Ayan po. So may umiiyak po na tuta kung mapapansin nyo, no? Pero hindi po kami may gawa nun.
Sa kapitbahay.
Okay. Shape naman po yun, nawalay lang sa ina kaya umiiyak. Yun ay tutang ligaw.
<laughs>
Ayan. Berdeng berde, oh. Pagka green, ano yan eh. Stansya yan. Okay.
Oo. Tignan mo, oh. Dami po na.
Dami. Parang ano siya eh, no? Halos kasing laki ng kamyas.
Dami, oh.
Medyo malambot po siya, no? Okay. So, sige po, yan. Dako na tayo sa ating preparation para ano, timplahin na natin.
Okay, so sa ating pong gagawing pipino salad, ito po yung ating mga sangkap, no? Apat na klaseng sangkap po ito na commonly naman natin nakikita sa ating mga tahanan. Ito po, yung kulay pink na yan ay Himalayan salt po yan. Pero kahit ordinaryong asin lang po pwede na. Mayroong pamintang buo, suka, at asukal na pula. Ayan. Ito naman yung ating mga na-harvest na pipinong ligaw. Ayan. Dalawang garapon po siya halos eh. Isang garapon na strawberry jam, tsaka isang garapon ng Skippy. Okay, so ito po, i-mix na natin, no? So yung ating master chef, si Brad Guards. Kayang-kaya niya yan. Ayan po.
Okay. So, lagyan natin.
So, unahin natin yung asin, no? Ayan, lagyan natin sa isang bowl. Diyan natin sila pagsasama-samahin. Ayan.
Paminta. Sugar.
So, yan, asukal na pula. At suka.
Suka.
Ayan. Buhusin lang po silang apat sa isang lalagyan. Tapos, i-mix lang po natin, no? Ayan, paghalu-haluin lang natin para yung lasa nila ay mag-complement. Okay po. So, yung tuta po na pinakain na namin kanina eh. Kaya lang nung matapos makakain, umiyak po ulit. Kapitbahay po kasi namin yan eh. Okay. Ano masabi mo, Brad Guards?
Tama-tama ang lasa.
Okay. Yan. So, bubuhos na natin, no, yung ating mixture sa ating garapon. Yan. Bababad natin yung pipino sa suka. Tapos i-ferment po natin yan siguro isang linggo, ganun. Para talagang masipsip siya, no, at lumasa. Okay, so ayan po. Ito na yung ating finished product.
Takpan mo yung pangalan.
Ayan. Okay na yan, no. So yung tunay po na pipino, nagko-contain ng insulin. Kaya kung kayo diabetic kayo, 'di ba? Magkakain lang kayo ng pipino, matutulungan kayo niya na pababain niyo yung blood sugar. Pero itong pipinong ligaw, hindi ko sigurado kung may contain din to na insulin kagaya ng tunay na pipino. So yun po, matutunan lang natin na i-utilize yung ating kapaligiran, no? Hindi tayo magugutom eh. Kaya pala yung mga ibon sa paligid, hindi naman naghahasik, hindi naman nagtatanim, hindi nag-aani, hindi nagtitipon sa bangan, pero hindi nagugutom eh, pinapakain ng Ama sa Langit. Kasi pala, daming pagkain sa kapaligiran, hindi lang natin natutuklasan. Eh kung yung mga ibon eh, hindi nagugutom, nakakakain eh, tayo pa kaya mga tao. Marunong naman tayo magtanim, di ba? Eh ito, oo, di ba?
Walang mamalimos ka.
Ano yun lang, kailangan malaman mo lang yung sikreto.
Hindi tayo magugutom.
Oo, di tayo magugutom. Siyempre, napakarunong ng ating Diyos na lumikha eh.
Ayan. So yun lang, buburo lang natin yan para lumasa, tapos yun na. Pwede na natin kainin, tapos pwede rin naman na ibenta. Sa pagkaalam ko po, yung mga ganito kalalaking garapon, pwede na magkahalaga po yun ng mga 150 pesos. 100 to 150. Biruin mo, wala kang kapupuhunan, yung mga sangkap mo lang, oh. Magkano lang suka? 10 piso isang pouch. O, diba?
Okay guys.
Okay, so yun. That's it po. Ito na yung ating finished product. So, I hope po nag-enjoy kayo sa ating video. Okay, Brad Guards. Ayan ang ating Master Chef.
Takpan na natin.
Okay. Sana may natutunan kayo sa ating video, no? Na nasa paligid lang natin. Hindi natin pinapansin pero pagkain din pala. Okay. Okay, so that's it guys. Sana may natutunan kayo, no? At hindi naman po namin hinihikayat yung sino man na gawin to at kainin, no? Ito po ay parang pagtuturo lang na din namin na ito pong damong ito ay edible yung kanyang bunga. Pero hindi namin hinihikayat yung sino man na kainin to, no? Kasi baka may mangyari sa inyo, kami pasisihin nyo. Pero kami, kinakain po namin talaga to. Kasi nga, natuklasan namin na ito pala ay safe at syempre libre, no? Biyaya ng Diyos yan eh. So, ayun. Hanggang dito lang po yung ating video. Sana may natutunan po kayo, no? Sa ating munting vlog. Hindi naman kami mga vlogger, nagtry-try lang kami, no? Just for fun lang. So, hanggang sa muli po guys. Salamat.